Aling Karina! Aling Karina! Aling Karina, nandito ako! Ay, tiyanak ka! Andiyan ka pala, Nana. Anong bibilhin mo? Palod po ako, Aling Karina! Palod. O, amin na yung number. Ito po. May balita ka na ba sa kaibigan mo? Si Harley po? Oo, si Harley. Di ba nawawala siya hanggang ngayon? Huy, Nana! Ano ba? Tinatanong kita kung may balita ka na sa kaibigan mo si Harley. Ayoko magsabi sa'yo, Aling Karina, kasi ikaw yung isa sa mga chismosa dito sa ating barangay eh. Ay, buti na lang ikaw si Nana. Kung hindi, nasampal ko na yung bibig mo. Wala din po kasi akong alam, Aling Karina, tsaka wala, di ko po alam kung nasaan siya. O siya, Nana, naipasok ko na yung load. Sige po, Aling Karina, salamat.
Karina, pabili akong yosi.
Anong Yosi Granger? Aling Karina, mauna na ako. Salamat.